Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong gagawin ngayon guys. Ito guys, isang megaphone. Ayan guys, oh. So tapos guys, ah, tiningnan natin dito guys. On off lang ito, switch on, tsaka off. So wala siyang input guys, wala siyang D C input para doon tayo mag-supply sa kanya. Okay, so wala. So wala siyang input guys para mag-supply tayo sa kanya. Okay? So ang gagawin natin guys ay buksan natin ito. Tingnan natin dito sa loob kung saan ba tayo pwedeng mag-supply. Sabi ng may-ari, lagyan daw natin ng supply ito. Sabi ng may-ari. So hanapan na lang daw ng paraan para magamit pa. Okay, so lagyan na lang daw natin ng supply. Okay, so tingnan muna natin sa loob. So ilang volts ito. Tingnan muna natin siya sa loob. So tanggalin natin ito. Okay guys, so guys, habang nagtanggal tayo, paki-like, subscribe, and share. Ang video na to guys ay para lang sa mga beginners. Dahil ang channel na ito ay basic lang ang itinuturo. Okay, so buksan natin ito guys. So mag-skip tayo. So patuloy tayo guys. Ayan, nabuksan na natin siya guys. So so ang supply niya guys ay bat ito, battery. Apat, uh, walong battery. Walo yung supply niya guys, walo na battery. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So ang walong battery ito guys ay naka naka series connection lang siya. So kapag sinasabi nating series connection ay lumalaki yung voltage niya. So bawat isang battery, bawat isang battery ay one point five. So one point five, eight ito lahat. So one point five times one point five times eight equals twelve volts. So twelve volts ang supply nito guys, twelve volts. So yung may-ari, sabi niya, lagyan na lang daw natin ng supply ito. Kasi yung battery dito ay Uh, bili lang siya ng bili. Ang dali lang malubat ng battery dito, ang mahal pa. Sabi ng may-ari, ang mahal ng battery, walong battery ang mahal, bili lang siya ng bili, ang dali lang malubat. So sabi niya, lagyan na lang daw natin ng supply. So ang gagawin natin guys ay magsusupply tayo. Lagyan natin ito ng supply. Tingnan natin kung tutunog ba siya. Okay? So twelve volts lang ito lahat guys, dahil one point five. Yan. So one point five ito. one point five na battery. Yung common lang ng mga battery. Yung two A. So double A. So double A lang ito guys na battery. So double A lang ito. Yan. So one point five lang ito guys. one point five. Tapos one point five times eight equals twelve volts. So yan yung isusupply natin guys. Okay? So hanap muna tayo ng pang-supply. So guys, ito may nahanap na tayo. So ito yung isusupply natin, adapter twelve volts. Ayan guys, oh. twelve volts, two amperes. So ito yung isusupply natin. Tapos dito tayo kukuha ng, ng uh, charging port. So ito yung kukunin natin na charging port dito. Yan, ganyan. So ganyan. So ito yung kukunin natin na charging port guys, oh. Okay? So test muna natin. Yan, test muna natin alin dito ang positive at negative. So try tayong mag-plug in. Try tayong mag-plug in. Tapos test natin ito guys, test. So based lang sa aking experience guys, ito yung positive. Ito yung positive guys, oh. Ito yung positive at ang dalawang ito ay ground lang, negative. So try tayong mag, mag voltage check. So yan guys, yan. Yan, mayroon na tayong tester. So tingnan natin guys. So ito guys, oh, may power pa ito guys, oh. Yan, oh. So umilaw. So kaso junk na ito guys, hindi na ito magagamit. Okay. So kunan natin siya ng voltage guys. Kunan natin siya ng voltage. Tingnan natin alin doon ang positive at saka negative. So try tayong mag-check guys. Try tayong mag-check. Tingnan yung tester. Dito. So wala. Wala siya guys. Balik tayo, balik, baliktad guys. Ayusin natin.
So ayan. So mayroon siyang twelve boy, twelve volts. So negative. So may na-, negative na nakasulat sa sa tester. Ibig sabihin baliktad itong pag-test natin sa kanya guys. So mali tayo sa ating hinala guys. Okay? So ito pala yung positive. Ito guys oh. Ito pala yung positive guys oh. Ito, ito. Ito yung positive oh. Ayan. So ito yung positive. Ayan. So ito yung positive guys. Ito. Ito yung positive. Ito yung negative. Kita guys, ito yung positive, ito yung negative. Itong isa, ground lang ito. Tingnan natin itong isa. So baliktad. So ito yung positive. Ito yung positive guys. So ayan. So ito yung positive guys oh. Ito yung positive, ito yung ground, dalawa. Okay, so tanggalin natin ito guys, tanggalin. So skip muna tayo, tanggalin natin ito. So ito na siya guys. Ayan guys oh. Tanggal natin siya guys. Ayan. Tapos nilagyan na natin siya ng wire guys. So try tayong magkuha ng voltage guys. Dito guys oh. Tapos dito yung negative, yung negative guys. Ayan, so mayroon siyang twelve, twelve volts. Okay, so ito yung i-connect natin dito sa board. Okay, so connect natin ito guys. So skip pa tayo guys, skip para hindi na humaba ang video. Okay, so guys, dito natin yan i-connect guys oh. Dito guys oh. So ito yung positive ng battery, ito yung negative ng battery. So dito tayo magko-connect, dito tayo magsusupply, okay? So dito tayo magsusupply guys. So guys, habang nagsolda tayo guys, paki-like, subscribe, and share. Ang video na to ay para lang sa mga beginners. Maraming salamat guys, maraming salamat. Ayusin natin guys. Dito tayo magsusupply. Okay guys, so maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Maraming salamat sa mga nag-like at nag-subscribe sa ating mga video sa channel na ito guys. So maraming salamat guys.
So yan guys. O yun, natanggal yung hinang guys. Hindi masyadong kumapit ang hinang natin. Ayusin natin guys. Ayusin. O yun. Lagay tayo ng lid guys. Dagdagan natin ng lid. Yun. Ayaw nang kumapit ito. Ba't ayaw kumapit? So ba't ayaw kumapit? So ayusin natin guys. So ayusin natin ang paghinang. Ayun. Ayusin natin ang paghinang. Ayusin natin ang paghinang. So yan na guys. Okay. So yan na siya guys. So try tayong mag-supply sa kanya. So try tayong mag-supply. Okay. So try tayong mag-supply guys. Okay. Try tayong mag-supply. Ito guys. Oh, ito guys. Ito guys. Try tayong mag-supply dito. Supply tayo. Yan. Tapos try tayong mag-on. Ayun. Ayun na guys. Yan guys oh. Tumunog siya guys oh. Yan guys. Yan na guys. So guys, yan. Tumunog na siya guys. Okay. So, so try natin itong ibalik guys. Tapos magsalita tayo dito kung tutunog ba siya. Okay.